What's up, mga kaudada? Mag-harvest tayo ngayon yung tinanim nating pipino noong nakaraang pang buwan. So may mga bunga na. Marami na rin ako nakuha. So pag minsan binibenta ko, pambaon ng mga bata. So nakatipid na. So tara guys, samahan nyo ako para mag-harvest. Tara, let's go! Tsaka ito siya, oh. Yan. Kanina nagdala din si Junior. Mamerienda raw nila sa trabaho. Ay, bakit ito pumutok? Yan oh, pumutok. Ba't kaya? Tingnan nga natin. Ba't kaya may putok to? Baka may anghit. <laughs> Kaya pumutok. Hawakan mo nga, Ning. Yan, ang dami. Ang daming buko. Arikol ko. Yan, lalaki na. Ang laki ng isang yon. Tsaka pati yun. Oh, laki. Pwede nang i-harvest yan. Pwede nang kainin. Kasi nami-miss na raw ng mga anak ko kumain ng pipino. Palibasa, laging nasa school. Yun pa, ang bunga. Medyo alanganin pa. Sayang naman kung kukunin ng alanganin. Tingnan nyo guys, yung pipino umakyat na. Yan, may buko dun. Oh, see yung papaya ko. May bunga na. Malaki na. Ari nga pala, malaki na rin. So ito, harvest na natin guys. Ba, pumarinig ka na nga, Neng. Layo na konti. Yan. Close. So ito guys, yung isa kong na-harvest. Oh, medyo mura pa siya. Kaso malaki na. Ayan. Alin pa? Parang kasayang naman kunin yung mga alanganin pa. Ito, kulang pa yan. Mga ilang araw pa yan.
Mama.
Ay, iyan. Oh, pwede na. Ayan, pwede na yung isang yun. Wow, ang dami pang buko guys, oh. Parang mga ba, kukunin na rin. Naku, ining. Yeah.
Yan. Yan. Hawakan mo. Tapos isa pa. Ang daming bunga guys, kaso medyo alanganin pa. Oh, yan. Tignan mo. Bali, ang pagbibenta ko nito, yung malaki, yung large, ay 30 pesos. So may baon ng isa kong bata. So kung ibibenta lahat to, 90, di nakatipid na ng pambaon ng mga anak ko. So tama na muna guys ang i-harvest na to. Kasi sayang pa kung kukunin yung iba. Alanganin pa yung laki. Bali, isang araw na ulit tayo mag-harvest. Yan, ang dami pang mga buko. Guys, oh, yung aking isang kambal. Oh, ang lalaki. So, ngayon, wala silang pasok. Kaya nakalibre yung pipino. Hindi namin ibebenta. Kakainin na lang namin. So guys, yan, malaking bagay talaga kapag magsipag kang magtanim na kaminos sa mga gastusin. Katulad na lang ngayon, yung pambaon ng mga anak ko, di yan ako kumukuha sa kita ko dyan sa pipino. So bali ilang puno lang siya, pero ang sipag niyang bumunga. Guys. Kumain. Ako ng mga gusto kumain.